Muli po, magandang gabi po at welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at kayo pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, pag-uusapan po natin itong si Epifanio Labrador. Kasi sabi ko nga po, eto si Epifanio Cobrador, nung mga nakaraan, bintang po siya ng bintang sa Iglesia ni Cristo. Ang dami niyang mga sinasabi sa Iglesia ni Cristo, keso raw nagpapabayad, kesyo raw yung may sinusuportahan na politiko. Ang dami po, ang daming mga paninira. Ang daming mga paninira ni Epifanio Labrador sa Iglesia ni Cristo. Pero ni isa po doon, wala pa siyang napapatunayan. Puro pagbibintang lang. Pero ito po ang mapapanood natin. At sigurado ko po na ito po ay napanood na rin ninyo at ng iba pa yung video na ating panonoodin ngayon. Kasi ito po ay napanood ko rin po sa Facebook. Pero legit po to. Boses po talaga. Boses po talaga ni Epifanio Labrador. O, eto na po, uumpisa na po natin. Pakinggan po natin ang video ni Epifanio Labrador. Eto po yon.
Hingi kayo ng
Nawala po, nawala. Teka lang po. Eto po yon.
Kayo po ay na-elect ng
Pabor sa amin. Nandiyan ba si kapatid?
Yes, tama ka, brother, tama ka. Ganito kasi.
Gusto ko baliktarin to kasi pagka nakita ng mga grupo na, oh, sumuporta pala sa grupo natin, nag-donate pala si Mayor na gano'n, may lakas loob na ako magsabi na huwag nang ituloy yung issue tungkol sa inyo.
Yun.
Kasi nga yun nga, wala kayong choice eh, kundi pabanguhin yung pangalan niyo.
Yun, siguro po sa mga supporter ni Epifanio Labrador, eh, kilalang kilala niyo po ang boses ni Epifanio Labrador. Ito po yung video na hindi alam ni Epifanio Labrador. Ito po, pakinggan po natin.
Request kasi niya na burahin, anuhin, kaya kong gawin yan. Kaya lang, meron kasi kami, itong programa na to, hindi to akin. Programa to ng buong Civilian Anti-Crime Group. Kumbaga may board kami dito.
Oo.
Ngayon, kung gusto mong hindi mailabas itong issue tungkol sa iyo, ang iba kasi dito, hindi naman ano no, ito malinaw lang sa usapan natin. Kasi ito nga ay may ano kami, meron kami tinatawag na rules.
Rules.
Oo, may rules kami dito.
Oo.
Pag gusto mong hindi lumabas yung ano mo, Bawa, ito, ano lang to, usapang ano lang to. Kasi wala akong magagawa. May rules kasi kami sa pag-delete ng video. Oo.
Yun, sa mga nakapanood po o sa mga nanonood po ng mga vlog,
Kami na-upload. Oo. Ang rules namin dito, kapatid,
sa mga nanonood ng vlog ni Epifanio Labrador, kilalang kilala nyo po ang boses ni Epifanio Labrador. Ito po ang boses o ang conversation ng pagsasalita ni Epifanio Labrador at yung kausap niya na hindi niya alam na walang kaalam-alam si Epifanio Labrador na habang nag-uusap sila may video yung tao. Ito pa po.
para malinaw sa'yo, ang rules namin dito, pagka may request na paburahin yan, kasi nga ito ay programa, no?
Yun.
Kami kaya namin gawin yan, no? Kaya namin gawin. Yun nga lang, sa konting, alam mo na, di ba? Hihingi kayo ng pabor sa amin. Nandiyan ba si kapatid? Baliktad to eh.
Yes, tama ka, brother, tama ka. Ganito kasi,
Gusto ko baliktarin to kasi pagka nakita ng mga grupo na, oh, sumuporta pala sa grupo natin, nagtunig pala si Mayor na gano'n,
Yun. Sa mga nanonood po, ng mga vlog ni Epifanio Labrador, ito po ba ang paniniwalaan ninyo? Ito po bang taong ito ang pakikinggan nyo na lahat ng kanyang mga sinasabi ay pawang kasinungalingan lamang o mga pinaggagagawa lamang niya at may katumbas po na pera kung papayag yung kinakausap niya? Ito po, pakinggan pa po natin kung magkano po ang gusto ni Epifanio Labrador.
may lakas loob na ako magsabi na huwag nang ituloy yung issue tungkol sa inyo. Kasi nga yun nga, wala ko ibang choice eh, kundi pabanguhin yung pangalan niyo sa grupo.
wala problema yan. Mga estimate mo, mga magkano siguro yung camera na kailangan dyan sa grupo?
Yo,
25 lang, 25 lang.
25 lang.
25 lang.
Sige, sige. Maghanap tayo ng paraan. Eh, try ko kausapin ulit si Mayor dyan kung anong mas maganda na maitulong namin sa inyo. Pero kung halimbawa, kung medyo, kasi sa ngayon, alam mo naman, papunta tayo election, medyo pawala na rin, pawala na yung budget. Pero hayaan nyo, hahanap kami ng paraan, may election o sa wala, basta makatulong kami sa grupo nyo.
Ayun nga, kaya nga gusto kong anuhin sana. Ngayon kasi magpa-vlog ako ng bago, ang aanuhin ko kasi, babaliktarin ko.
Yun.
Yun, ang galing po ni Epifanio Labrador. Magbablog daw siya. Ito po yung dating politiko na binabanatan niya. Eh ngayon sabi niya, magbigay ka lang ng ganito, 25K. Eh babaliktarin ko, pababanguhin ko ang iyong pangalan. Di ba? Ganun po katindi si Epifanio Labrador. Lahat ng kanyang pinagsasabi ay pawang wala pong katotohanan. Paano ko po nasabi? Paano ko po nasabi na sinungaling at hindi mapagkakatiwalaan po si Epifanio Labrador? Pakinggan pa po natin siya. Ayan po. Pakinggan pa po natin siya, si Epifanio Labrador.
Alam mo naman, papunta tayo election, medyo pawala na rin, pawala na yung budget. Pero hayaan nyo, hahanap kami ng paraan, may election o sa wala, basta makatulong kami sa grupo nyo.
Ayun nga, kaya nga gusto kong anuhin sana. Ngayon kasi magpa-vlog ako ng bago, ang aanuhin ko kasi, babaliktarin ko.
Yung babalik na rin po daw ni Epifanio Labrador. Kaya nawawala po signal natin. O paubos na load natin. Yun. Pero sigurado ko po, opo, sigurado po ako na napanood na po ninyo at napakinggan yung video ni Epifanio Labrador na dito po ay wala po siyang kaalam-alam. Opo, wala siyang kaalam-alam habang nagsasalita o habang nag-uusap siya sa telepono o sa cellphone nung kausap niya na nakabidyo po yung kanilang pag-uusap. Ngayon po, tatanungin ko po yung mga nanonood ngayon. Tatanungin ko po, opo, kayo po na nanonood sa akin at sa vlog po ni Epifanio Labrador. Sino po ang nagsasabi ng totoo? Ako po, kaya po ako nagsasalita ayon na rin po o binabase ko po ang aking sinasabi sa mga video po ni Epifanio Labrador. Tulad po nung nakaraang video ko, sabi ko po, eh sinungaling si Epifanio Labrador kasi sabi niya doon sa isang video niya, gabi po yon, siguro napanood niyo dun, na sabi niya, ayoko sanang mag-vlog. Eh gusto ko sana sa isang araw, isang beses lang akong mag-vlog. Hindi ako gaya nung mga iba dyan na vlogger na tatlong beses kung mag-vlog daw para malaki ang kanilang income. Oh, ilang araw lang po, ilang oras lang po, eh nag-vlog po si Epifanio Labrador ng tatlong beses. Oh, nasa katinuan po ba ang pag-iisip ni Epifanio Labrador? Hindi niya ba naaalala yung unang sinabi niya dun sa vlog niya? Sabi niya, isang beses lang, tapos nag-upload siya ng tatlong beses. Ngayon naman po, eto po ang bago. Eto po ang bagong video na hindi alam Na hindi alam ni Epifanio Labrador. Ngayon, Epifanio Labrador. Oo, ngayon, Epifanio Labrador, sagutin mo. Sagutin mo ang bidyong ito. Baka sabihin mo, hindi ikaw yan. Hindi ikaw si Epifanio Labrador na nagsasalita kanina habang pinapakinggan ko sa cellphone. Eh, boses na boses mo, Brad. Ikaw na ikaw yon. Tapos sasabihin mo, wala kang alam. Sasabihin mo, ay hindi ako yan. Di ba? Sa mga nanonood po, ayan po. Ayan po ang nagmamagaling. Ayan po ang nagmamalinis. Sinisiraan po. Sinisiraan po niya ang Iglesia ni Cristo. Pero ano po ang sabi ng Diyos sa mga naninira o sa mga tumutuligsa sa kanyang mga anak sa mga uling araw? Ang sabi ng Diyos, ayon po sa Biblia, lahat sila ay mapapaiya. Ngayon po, di ba, napapaiya po si Epifanio Labrador. Sabi niya, ang Iglesia ni Cristo raw, kesyo tumatanggap daw ng pera. Ang Iglesia ni Cristo raw ay mamamatay tao. Ang Iglesia ni Cristo raw ay pangit ang ugali. Oh, bumalik po tayo. Bumalik po tayo sa mga nakaraang vlog natin. Ayon na rin po sa mga video ni Epifanio Labrador. Doon po sa isang vlog niya, sabi niya, hindi niyo alam, nakulong ako. Nakapatay ako ng tao. Oh, di ba? Hindi natin alam yon. Pero sinabi ni Epifanio yon na nakulong siya. Tapos sabi niya, binibigyan ako ng mga supporter ko ng 80,000. Bugok, 80,000. Ano lang po yun? Pasakalye lang po niya para may magbigay po kay Epifanio Labrador. Yung ipinapakita niya pong pera nung nakaraang vlog niya, siguro po yun ay sweldo niya sa kanyang YouTube channel. Kasi sabihin na natin, tatanggapin po natin na may mga nagpapadala kay Epifanio Labrador. Sandali lang po yun. Sandali lang po yung ilagay niya sa pagbablog niya. Ito po, ipakita niya. Ito po si Pedro, nagbigay ng piso. Ito po si Juan, nagbigay ng 20 pesos. Ganun po. Pero yung sinasabi niyang ganun, ganun, may nagbibigay sa akin. Huwag po natin paniwalaan si Epifanio Labrador kasi napakasinungaling po na tao ni Epifanio Labrador. Ngayon, napatunayan po natin sa video niya o sa video nung kausap niya. Liliwanagin ko po. Manggatal ko po arang, liliwanagin po natin sa video po nung kausap niya. Kasi wala pong kaalam-alam si Epifanio Labrador.
Opo, wala po siyang kaalam-alam si Epifanio Labrador na habang kinakausap siya ng tao dung sa cellphone, eh naka-video naman yon. Yun po ang napanood natin kanina. At para po kay Bossing, opo, para po kay Kuya, o para po kay Sir na nag-video po habang nag-uusap sila ni Epifanio Labrador. Yan po ang patunay na talagang napakasinungaling, na talagang hindi mapagkakatiwalaan, na talagang walang puso po. Walang puso po si Epifanio Labrador sa halagang 25,000. Babaligtad ka sa halagang 25,000. Kakampi ka dun sa kinakalaban mo. O ano yon? May paninindigan ba? May dignidad ba ang ganong tao? Sa palagay po ninyo, opo, kayo po nanonood na ngayon sa aking YouTube channel, sa palagay ninyo, yun ba ang pagkakatiwalaan natin? Yun ba ang nagsasabi ng totoo na bibigyan mo lang siya ng pera? Kahit mali, eh sasabihin niya, gagawin natin matuwid. Kahit bulok na yung kandidatong yon, bibigyan mo lang siya ng 25,000, babaligtad, para bumango po ang pangalan ng taong kausap niya. Yun, bibigyan lang po ng 25,000, babaligtad na. Yun ba ang taong paniniwalaan natin? Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Ayun po. At sa atin naman po, mga Iglesia ni Cristo. Ayan, natutupad po ang mga nakasulat sa Biblia na ating sinasampalatayanan na lahat ng lahat ng mga kumakalaban, ng lahat ng mga tumutuligsa sa Iglesia ni Cristo sa mga huling araw, silang lahat ay mapapahiya. Katulad po ni Epifanio Labrador, ayun, napahiya po siya. 'Di ba? Napahiya siya sa video na hindi niya alam. Kaya Epifanio Labrador, ano ang masasabi mo? Ano ang masasabi mo sa video na lumalabas ngayon? At sigurado ako, Epifanio Labrador, na marami pang mga video, marami pang mga kaso ang lalabas. Kasi sabi ko nga sa iyo, Epifanio Labrador, ang Diyos ang hahatol sa iyo. Yun. Sabi ko nga, uulitin ko po kay Epifanio Labrador, ang Diyos ang hahatol sa iyo. Siguro nararamdaman mo na ang hatol ng Panginoon Diyos o ang Diyos na sinasamba ng mga Iglesia ni Cristo. Siguro kahit ikaw nagulat sa video kasi hindi mo Hindi mo inaasahan na maiisaan ka, di ba? Hindi mo inaasahan yung video yon. Sigurado ako, hindi mo inaasahan. Kaya, muli po, sa mga ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po ako. Kung pwede po, paki-share po sa mga social media yung ating vlog ngayon.